Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Verbena lumakas pa habang kumikilos palabas ng bansa.
Si Harry Roque iginiit na hindi natuloy patungong Vienna dahil sa kanyang kalusugan.
Ang D F A naman kinumpirmang kanselado na ang mga passports ni na Harry Roque at Cassandra Li Ong.
Ang I C I iginiit na legal at valid ang basehan sa pag-aproba sa executive session nina Congressman Atayde at Asistio.
Ang D I L G naman, mga kabrigada, iginiit na peke ang kumakalat na mayroong civilian military junta.
At sabay na pagbibitiw nina Pangulong Marcos at Vice President Duterte, hindi labag sa konstitusyon ayon sa isang mambabatas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, sa Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ho tayo ngayon ng Miyerkules, November twenty-six, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, lumakas pa ho ang Tropical Storm Verbena habang kumikilos pa west and northwest sa bilis na twenty-five kilometers per hour. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong one hundred thirty kilometers west ng Coron, Palawan. Taglay po ang lakas ng hangin na eighty-five kilometers per hour at pagbugso na one hundred five kilometers per hour. Sa ngayon mga kabrigada, nakataas pa rin ang signal number two sa Calamian Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan. Signal number one naman sa Occidental Mindoro at northern at central portions ng Palawan. Kabilang ho dyan ang Cuyo at Kalayaan Islands. Ayon sa PAGASA, tatawid ang bagyong Verbena sa West Philippine Sea at dadaan sa northern portion ng Kalayaan Islands mamayang hapon hanggang sa gabi. Posible po itong maging severe tropical storm mamayang hapon bago humina dahil po yan sa northeast monsoon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mariing itinanggi ni dating presidential spokesperson Harry Roque ang ulat na inaresto siya ng mga otoridad kaya hindi natuloy ang kanyang biyahe patungong Austria. Ayon kay Roque, nakansela ang kanyang flight matapos na ideklara ng kanyang mga doktor na siya ay unfit to travel. Dahil dito, kusa raw niyang ipinasya na huwag nang tumuloy sa biyahe. Napag-alaman na sumailalim siya sa dalawang operasyon nitong mga nagdaang araw dahilan para hindi siya mabigyan ng medical certificate. Dagdag pa niya, mismong Dutch authorities na ang nag-book ng kanyang flight patungong Vienna para makakapag-request ng asylum kung saan umano nanggaling ang hawak niyang visa.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Kaugnay niyan mga kabrigada, kinumpirma na nga po ng Department of Foreign Affairs ang pagkansela ng mga pasaporte ni na dating presidential spokesman Harry Roque at itong Lucky South ninety-nine Representative Cassandra Li Ong. Kasunod po ito ng kautusan ng Pasig City Regional Trial Court na nagpapakansela sa kanilang mga travel documents. Bukod ho sa kanila, kasama rin ho sa listahan sina Ronelyn Baterna, Mercedes Macabasa at Dennis Lacson Cunanan. Samantala, sinabi naman ni Department of Justice spokesperson Polo Martinez na mapadadali na ang deportasyon kay Roque dahil kanselado na ang kanyang passport. May karapatan umanong i-detain si Roque ng mga immigration authorities sa kahit anong bansa dahil po yan sa kawalan ng travel documentation.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, ang I C I dinepensahan ang pagsasagawa nito ng executive session. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Independent Commission for Infrastructure o I C I na malinaw ang kanilang guidelines hinggil sa live streaming ng mga pagdinig. Bilang pangkalahatang patakaran, dapat ay naka-livestream ang hearings maliban na lamang kung hihiling ang isang resource person ng executive session na may sapat na legal at makatotohanang basihan. Bago ang kanilang nakatakdang pagharap nitong Martes, kapwa humiling sina Caloocan third District Representative Dean Asistio at Quezon City first District Representative Arjo Atayde na ibahagi ang kanilang testimonya sa executive session. Iginiit nila na may sensitibo at pribadong impormasyong maaaring mailahad sa kanilang salaysay. Nakapaloob sa Section one point two ng I C I Live Streaming Guidelines na maaaring humiling ng executive session ang resource persons basta't nakabatay ito sa legal at valid na dahilan. Maaari rin naman nilang piliing isapubliko ang kanilang testimonya sa pamamagitan ng live streaming kung nanaisin nila. Sa pagdinig kahapon, muling kinumpirma nina Asistio at Atayde na simula pa lamang ng kanilang testimonya ang kanilang kahilingan na ito ay isagawa sa executive session, isang opsyon na kanilang pinili sa halip na i-livestream ang buong paglalahad.
At dahil epektibo na nitong Martes ang updated guidelines, muling tiniyak ng I C I na naaayon sa batas at sa kanilang patakaran ang pagkuha ng testimonya sa executive session kung ito ang hiling ng resource person. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, itong kumakalat na mga balita ukol sa pagtatatag ng civilian military junta, yan daw ho'y baseless at not happening. Ayon po kay Secretary Remulla. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Baseless o walang basehan ang mga kumakalat na ulat ukol sa pagtatatag umano ng isang civilian military junta. Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, may full visibility ang gobyerno sa sinumang nagtatangkang mag-recruit para sa tinaguriang alternative government. Not happening, ayon pa kay Remulla. Anya, hindi na bago sa bansa ang ganitong uri ng destabilization efforts. Bagamat kailangan ng vigilance, hindi ito dapat ikaalarma. Tiniyak ng kalihim na nakatutok ang security at intelligence unit sa sitwasyon at walang dahilan para magpanik. Ayon sa kanya, karamihan sa mga sangkot sa exploratory discussions na ito ay mga retirado o semi-active na mga politiko na nag-aalok umano ng posisyon, kapangyarihan at pera. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga na may plano umano na alisin siya sa House of Representatives kasabay ng pag-usad ng impeachment complaint na nakatakda niyang ihain laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ito ay kasabay ng pag-iimbestiga ng House Committee on Ethics sa reklamo na nag-ugat sa paglalabas niya ng lewd content sa social media. Inilarawan ni Barzaga sa isang panayam na tila minamadali ang proseso at nais umanong tapusin ang mga pagdinig bago mag-adjourn ang sesyon sa Disyembre.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, officials o kaya naman mga personnel na sangkot umano sa B I R money-making schemes, hindi pa rin makatatakas sa gitna ho ng field audit suspension. Ayon ho yan sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Winelcome ni Senator Erwin Tulfo ang agarang pagsuspende ng Bureau of Internal Revenue sa lahat ng kanyang field audits at maging kaparehong operasyon matapos nga ang pagputok ng isyong money-making sa kanilang ahensya. Ayon kay Tulfo, batid daw niya magdadala ito ng malaking ginhawa sa mga taxpayers at maging sa mga business owners na lagi na lang nangangamba na mabigyan nga ng letters of authority o mission order. Sa naunang press conference ng senador, isiniwalat nito na nakatanggap sila ng mga reklamo na may iilang B I R examiner ang ginagamit ang L O A para nga makakurakot umano sila. Kaya sa kabila na naging suspensyon ng B I R ay tiniyak naman ng senador na patuloy pa rin nilang itutulak ang pagpapanagot sa mga sangkot dito na siya nagpapahirap naman daw sa mga maliliit hanggang sa mga malalaking negosyante. Para makatulong naman sa pag-imbestiga sa di umano'y korupsyon na siyang nangyayari sa B I R ay naghain na rin ng resolusyon ang naturang senador para silipin ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi unconstitutional ang sabayang pagbibitiw sa pwesto ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Ito ang binigyang diin ni Kabataan Party List Representative Renee Louise Co sa gitna ng panawagan ng ilang grupo na mag-resign na sina Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte dahil sa issue ng korupsyon. Ayon kay Co, hindi labag sa saligang batas ang pagkakaroon ng People's Transition Council kapalit ang pagbibitiw ng dalawang pinakamataas na lider. Ipinunto rin ni Co na nangangahulugan ito na handa ang konstitusyon sa ganitong panahon o senaryo, lalo't meron namang itatalagang acting president sa katauhan ng Senate President at ng House Speaker. Bahagi anya ng proseso ang pagpasa ng batas para sa pagdaraos ng special elections. Dagdag pa ng kongresista, ang ipinapanawagan ng Makabayan ay ang pag-iimbestiga sa katiwalian at pagpapanagot sa mga sangkot dito. Gayon din ang pagtitiyak na magkakaroon ng mekanismo ng partisipasyon ang mamamayan sa investigasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture naman, mga kabrigada, hinimok ang publiko na makiisa sa pagbabantay dyan po sa mga farm-to-market road projects. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan ng Department of Agriculture o D A sa mga magsasaka, mga lokal na pamahalaan at sa publiko na tumulong sa pagbabantay sa konstruksyon ng mga farm-to-market roads. Ayon kay D A Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, gagawa sila ng mga hakbang kung saan makatutulong ang mga ordinaryong mamamayan sa pagmomonitor ng mga proyekto. Kaugnay nito ay nakatakdang ilunsad ng D A ang F M R Watch platform kung saan maaaring mag-upload ng picture, mag-report ng progress ng mga proyekto at punahin ang mga issue direkta mula sa mga construction sites. Magkakaroon din daw sila ng mga portal kung saan maaaring makita ang mismong lokasyon ng mga road projects upang madali itong silipin. Ani Laurel, kailangan nilang tulong ng lahat para mabantayan ang F M R projects at upang maging maayos ang pagtatayo rito sa madaling panahon. Malaking tulong umano ito para maging tapat ang lahat at matiyak na ang pondo ng bayan ay hindi mapupunta sa bulsa ng ilan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa mga dagdag na balita mga kabrigada, ang Pilipinas iginiit sa I A E A Forum ang paggamit ng advanced tech laban sa plastic waste. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa International High-Level Forum ng International Atomic Energy Agency na hindi na sapat ang puro regulasyon at kampanya para solusyonan ang lumalalang plastic pollution sa mundo. Sa kanyang talumpati sa opening ceremony ng naturang forum, sinabi ng Pangulo na ang problema sa plastic ay global, pangmatagalan at nakakaapekto hindi lang sa kalikasan kundi maging sa kalusugan, kabuhayan at mga komunidad. Kaya kailangan na itong harapin gamit ang scientific-based at makabagong teknolohiya.
Addressing it requires going beyond regulation and advocacy. It requires technology that is credible, scalable, grounded in rigorous science. And that is why the Philippines is proud to champion the New Tech Plastics Initiative of the I A E A.
Bahagi nito ang pagsuporta ng Pilipinas sa New Tech Plastics Program ng I A E A, isang inisyatibang gumagamit ng advanced nuclear technology para gawing mas matibay at kapaki-pakinabang ang mababang klaseng plastic waste. Kabilang sa mga proyekto ang P REX o Post-Radiation Reactive Extrusion Technology na proyekto ng D O S T P N R I kasama ang Industrial Technology Development Institute at Envirotech. Sa pamamagitan nito, nagagawang bagong materyales ang dating basurang plastic. Patunay dito ang itinayong P REX Prototype House na gawa sa Enhanced Recycled Plastics. Ipinunto rin ng presidente na mahalaga ang Marine Microplastics Monitoring Laboratory sa U P Marine Science Institute na tumutulong masukat ng eksakto ang polusyon sa dagat at makatulong sa paggawa ng polisiya.
The Marine Microplastics Monitoring Laboratory, established with the I A E A at the U P, or University of the Philippines Marine Science Institute, equips Filipino researchers with the tools to quantify microplastic pollution with scientific precision. Data generated here informs global models, strengthens policy interventions, And helps us track the real-time impact of plastics on marine ecosystems.
Dagdag ng punong ehekutibo, handang palawakin pa ng Pilipinas ang teknolohiyang ito sa tulong ng international cooperation, lalo na sa I A E A, para mas mapaigting ang paggamit ng science-based solutions laban sa plastic waste. Tinitingnan ng pamahalaan ang mga proyektong ito ay magbibigay ng direksyon sa pagbuo ng circular economy, kung saan ang dating basura ay nagiging panibagong produkto at hindi na basta tinatambak lang sa kapaligiran. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinababahala naman ni Senator Bong Go ang umano'y hindi sapat na proposed twenty twenty-six budget ng Philippine Sports Commission. Anya parang asukal lang sa icing ng cake ang pondong ibinibigay ng national government sa P S C. Subalit kapag nananalo naman ang mga atleta, napakalaki ng karangalang kanilang nadadala para ho sa ating bansa. Ito ng senador, mahalagang suportahan ang mga sports programs kahit maliit ang nakalaang pondo dahil ang tagumpay ng mga atleta sa international competitions ay tagumpay ng bawat Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, alam niyo ho ba na yung palagi ang pagkain ng high sugar food habang nag-aaral ay pwede palang makaapekto sa memorya ng inyong anak? Kapag mabilis hong tumataas ang blood sugar, biglang bumabagsak ito at ramdam ho ng kabataan yung kanilang pagkagutom, fatigue o yung tinatawag ho na brain fog. Kapag paulit-ulit yan, nahihirapan silang mag-concentrate sa schoolwork o mag-retain ng bagong impormasyon. At bilang magulang, mga kabrigada, pwede niyo hong tulungan ng inyong anak sa pamamagitan ng pagpaplano ng balanced snacks para hindi naman biglang bumagsak ang energy levels nila. At kasabay ho nito, makakatulong ang Standout E S four Multivitamin Capsule na may vitamins, minerals at taurine upang suportahan ng brain function at overall energy. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, nabigyan po ng ginhawa at panibagong pag-asa si Nanay Carmeline Sabay ng Barangay Malcampo, Roxas, Palawan. Isa hong ina na mag-isang nagtataguyod sa apat niyang maliliit na mga anak. Matapos hong pumanaw ang kanyang asawa, sinubukan ho ni Nanay Carmeline na maghanap buhay sa Puerto Princesa para ho maitaguyod ang pamilya. Ngunit dahil po maliliit pa ang kanyang mga anak, napilitan siyang umuwi sa Roxas at magsimulang muli.
Dahil ho sa panawagan sa programa ho ng Brigada News F M, ng Brigada One Tahanan, Palawan Casa at tulong po ng mga Good Samaritans, ay nakalikom po ang brigada ng cash donations. Ilang bahagi ho nito ang ginamit upang makabuo ng isang maliit na sari-sari package. Panimula hong pangarap niya na magkaroon ng kanyang sariling tindahan. Nagpaabot din ng dagdag na tulong si Roxas Mayor Pedi Sabando matapos pong makipag-ugnayan sa Tira Brigada. Inihatid po pabalik sa Roxas ang pamilya Sabay, kasama ho ang ibinigay na sari-sari store package.
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M sa pangunguna po ng aming President C E O Elmer V. Catulpos ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Ka-Brigada!
Brigadahan, Brigadahan, One Tahanan, One Tahanan, Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Mula po rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.